Kasama ko ngayong araw pong ito, ang Philip Salvador ng Baksakan.
Agilas kaya sa'yo.
Yan, ang ating idol. Samahan nyo kami mag-update ng mga asking price ng mga gulay dito sa ating Baksakan. Good morning, idol!
Good morning, idol. Ganda lalaki ng idol ko talaga.
Dito po tayo sa pwesto ni Ate Helen. Alamin po natin yung asking price ng kanyang siling panigang, ng siling sultan, ng Sophia, ng patolang palikpik. Yan, oh. Tanungin natin si ano, si ayan si si Sir Olan. Good morning, Sir Olan.
Good morning po, kay Dante.
Sir Olan, magkano yung asking price o turing nito? Ngayong oras na ito.
Yan po. Yan po, asking po niya, twenty-five.
Yan na, tandaan nyo ha, ngayong oras alas nuwebe trenta, ah, twenty-five. Pwede yan magbago, pwede yan tumaas, pwede mababa, minuminuto, oras-oras.
Bumaba. Yan.
Depende po sa klase ng gulay ha. Yan. Maganda na yon?
Wala yata.
Pinakamaganda na yon? Eh, hindi maganda.
Wala si Brando eh.
Hindi kagandahan, magkano?
twenty po.
O yan, yung magandang maganda, twenty-five. Yan, malinaw na malinaw. Yung hindi magandang, twenty.
Yes, klarong klaro.
Klarong-klaro. Eh, yung ating Sophia, maganda.
Klarong klaro. twenty po, twenty asking.
Yan, medyo umangat yung Sophia natin, twenty. Yung maganda na yon. Eh, yung hindi kagandahan, oh, fifteen.
Opo yan, yun yung quality. Hindi kaya fifteen.
Yung sultan natin, malaking malaki na maganda.
Ay, wala kami maganda maganda sultan.
Ayan.
Yan, twenty-five po asking.
Ayan, magkano yan? O, twenty-five yung kagandahan nun. Yung maganda nun, magkano?
Yung maganda po ng Vizcaya, mahal, seventy raw.
O, seventy daw yung maganda-maganda. Ito, twenty-five lang.
Vizcaya.
Ito, yung Vizcaya, seventy.
Vizcaya, hindi, local lang yan eh. Vizcaya, seventy raw.
Player ba si, ano, si Dan Fernandez?
Yes, player po ng ano yan.
Player ng basketball?
Na, what, ano yan, gala ng taga-tubig.
Water <laughs> Hindi, player yan. Alam ko, Dan Fernandez, player yan.
Ano tawag mo dito?
Yung Taiwan natin, Taiwan.
Maganda na lang po ng tubig yan. Taiwan po, Taiwan, fifty-five, fifty.
Ah, ano, ano yan, variety?
Alin po?
Ito, ah, panigang pala.
Panigang yan. Panigang yan, ano yan, ah, two oh seven.
two oh seven, magkano yan?
Yan, twenty.
fifty, forty-five. Pinakamaganda na yun. Tapos yung Taiwan, fifty-five. Ayan, ayan.
Ito po, hindi pa nabibili. Boy,
Dan Fernandez, ano bang ano mo? Guard o uh, forward? Po- yeah. Point guard ka ba o shooting guard? Ayan. Ito, tanong natin yung ano, yung talong. Ito yung, yung ate ko maganda. Ate ko maganda. Magkano yung magandang maganda natin talong ngayon? Asking lang. Yung magandang maganda, five five.
Five five.
Eh, yung hindi kagandahan,
Five hundred forty-five.
yeah, may forty-five, may fifty, pero fifty-five magandang maganda. Eh sa ating upo,
Ayan,
Yun, yung maganda, twenty-five. Ayan, eh. Ganda. Oh.
Ako na pisita, we, ini na lang talong kita pala ya.
Ah. Kaya sa tinatanong po natin asking price, depende po sa klase ng gulay. Pag magandang maganda, angat siya, maganda ang presyo. Pag hindi kaganda, medyo mababa. Pag maraming gulay, medyo mababa rin. Pag konti, ayan, yung mga singit matataas. Yan na, malinaw po. Sana wag magagalit sa akin yung iba na yung asking price po, uh, medyo naiiba. Ayan o, ang daming kalamansi. Maagang dumating natin kalamansi. Oh. Oh, ang daming kalamansi. Oh. Gusto ko dito kayo, wala si Ate Tessie ko. Pero tanong natin kalamansi. Madam, magkano yung kalamansi ngayon? Ah? Oh, yung magandang maganda, one thousand. Yung hindi kagandahan, boss. Oh, nine hundred na. Depende sa ganda, sa klase ng ating kalamansi. Yung maganda-maganda daw. Minsan pa nga, angat pa sa isang libo, ano? O, ayan. Minsan, uh, one thousand yung maganda. Yung hindi kagandahan, medyo nine hundred. Yan. Depende din sa klase na. Ayan si Sir. Sir, yung patolang kinis natin.
twenty-five po, natuloy na po.
Ayun, natuloy. Maganda rin, oh. Ang ganda. Eh, ayan na, si Sir na nagananan. Ito, maganda rin pipi ng bakla mo, sir, oh. Dozen. Napaka, pero kaganda niya, oh. Dose, oh. Oh, dose, one hundred twenty. Salamat, sir. Eto, ang ganda ng okra, oh. Kaganda, ate baby, kaganda ng okra mo. Magkano yung asking price natin, magandang magandang okra?
Nabili na yun, sixty.
Oh, sixty. Yung hindi kagandahan.
Eh, yun lang dumating ko eh.
Ay, ayun, maganda lang. Yan, wala siyang di maganda. Ito, sixty. Magandang maganda.
Bigay ko na ng sixty.
Oh, kasing ganda ni Ate Baby. Ate Baby, yung Bulacan White ng mahabang mahaba.
Mahabang mahaba, eh. one ten lang ako nag-asking. Wala pang bumibili.
one ten. Ayan na, Bulacan. Sa maiksi.
May se thirty, twenty-five.
Oh, oh, yun na. May iba talaga, no? Depende sa klase ng gulay. Sa verde.
Ay, hindi. Yung mga sixty. May eighty.
Oh, ah, eighty. Oh, yan.
May eighty, may seventy.
Yung di kagandahan, eighty, seventy. Maganda maganda, one ten. Itong ating ano, yung negro.
Negro, ninety asking ko. Wala pang dumadam.
ninety ang asking. Uy, andito na naman yung dalawang ano mo. Donya and Don, ano?
Malungkot.
Malungkot ba?
Matumal.
Bakit na naman malungkot? Matumal ba? Eh, maaga, maaga pa kasi. Kaya, oh.
Maaga, maaga pa kasi, kaso nga lang, sa presyo asking one ten.
Oh, mukhang hindi ka kinaka hindi mo nakausap yung boyfriend mo, kaya malungkot ka. Yan.
Tawad nila eighty.
Oh, eighty. Eh, talagang ganun. At least andi dito kaya alam niyo, ano, yan na. Sila kasi, sila ang may-ari ng sita.
Laban lang yan.
Yan, tina, sila, tinatawaran sila. Yan. Depende kung papayag din sila. Kaya maganda, andi dito may-ari, ano? Alam yung takbo ng presyo.
Ito ang pinakamaganda sa buong mundo.
Oo.
Tigilan mo ako, Joseph, ha?
Hmm. Pangalawa lang siya sa iyo. Yan, di ba?
Ay, para kami magandang dalawa.
Ano, yan.
Itong siling uh, panigang uh, talbos natin. Sit, magkano yung talbos natin ngayon?
Ay, ay, Wala pa pong bumibili eh. Sabi ko, twenty-five eh.
Oh, wala. Oh, twenty-five. Sa iyo.
Pero yung magaganda po, sixty, seventy.
Yung kasing ganda niya, sixty, seventy. Yung hindi kaganda, merong twenty-five, may thirty, twenty. Yan na. Depende sa klase ng gulay. Yan na. Kaya alam nila ngayon. Ayun si sigarilyas.
Kay Maring Osang.
Ayan. Thank you, Madam Sit. Ito po si Marian Rivera. Araw-araw yata sumisexy. Hindi mapigil yung pag-sexy. Marian, matawa si Alden. Magkano yung sigarilyas natin asking price?
Asking, ayan. one twenty po na.
Ano yung maganda-maganda yon? one twenty yan. Maganda-maganda. Ay, yung ating pipinong puti.
twenty.
twenty. Sa uh, siling ano, Taiwan.
Ayan pa po, sixty.
Oh, sixty. Yan. Maganda yan, ha. Yan, ha.
Magkano?
Yan. Uy, kaganda naman ng kumausap sa iyo. Sino ba yung artista na yun? Salamat, uh, Marian Rivera. Isang magandang buhay, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Today is July ten, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga presyo ng mga gulay nito. Tandaan niyo po ha, hindi pa po final prices dahil ang asking price pwede po yan magbago minu-minuto, oras-oras. Depende po yan kasi sa ano, sa klase ng gulay at sa dami ng gulay na ating tinatanong. Kaya kung bago lang po kayo sa ating channel, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Tandaan niyo po ha, ang asking price pwede magbago minu-minuto, oras-oras. Dito po tayo, pirmis po tayo dito ha, sa kamatis kasi maraming kamatis si Boss Alvin, magaganda. Vizcaya!
Vizcaya po.
Anong variety?
Garnet.
Garnet, garnet lang, walang diamante.
Wala, wala po.
Magkano yung garnet nga asking price?
Ngayon po, twenty-eight.
Oh, medyo umangat yata, no? twenty-eight pa ngayon ha.
Walang ganong kamatis dumarating.
Ayan, dahil nga daw wala pong gaanong kamatis na dumadating, sabi ni Boss Alvin, twenty-eight. Pero pag maraming dumating, bumababa, no? Yan. Tingnan din natin. Ayan, ayan.
Bayabas, magkano yung bayabas natin ngayon? Ari ko po. Magkano uh, bayabas? seventy. Yan, ngayon lang nakaano ano eh. Ay, yung patolang palikpik na yan.
twenty-five.
twenty-five. Yan. Tukaya ng gulay mo. Magkano yung Taiwan natin ngayon?
seventy hinihingi.
seventy ang hinihingi. Yan. Eh. Me- medyo ano siya, medyo umaangat na. Yan po, medyo patuloy yung pagdating ng mga gulay natin dito sa baksakan. Yung sa mga nagtatanong po ng presyo, no, sana po napanood nyo na lang. Minsan kasi po, pag tinanong nyo ako kung magkano yung ano, na, kung na-interview ko naman, kung nasabi ko naman, sana uh, panoodin nyo na lang po. Kasi nalilimutan ko rin po yung presyo. Nagtatanong lang din po ako, hindi ako nagtitinda. Kaya pasensya na po ah. Kung sasagutin ko po yung papanoodin ko po uli yung buo yung video ko para masagot ko lang kayo. Kaya pasensya na po. Yung ate bunso kong maganda yan. Oh.
Manang-mana sa Kuya Dante.
Ah, si ate bunso parang di nagkakaedad. Eh. Stay, stay put sa kanyang tsura. Eh. Ate bunso, maliliit tong ating siling ano, no? Mag, ano to? Ano variety to?
Mahika to kaya alam edad.
May edad na, magkano yung ganito?
Ating ko dito, thirty, pero wala pa akong
thirty. Yung may edad na. Pero yung maganda-maganda niyan.
kaya sa atin.
Oh, fifty. Ay, yung Taiwan mo ngayon, magkano?
Ating ko dyan ni Juan, sesenta, pero wala pa.
Oo, sixty. Medyo umangat, sixty, sixty. Oh.
Pero ako, fifty ang palabas
Eh, sa, sa okra natin.
Ayan. Si asking eh, forty, bumagsak eh.
forty yan, bumaksak daw yung okra. Salamat! Ayan, yung down sili daw, sandaan.
Eh, alaan dyan naman kinuha eh.
Ah, <laughs> okay.
Asking ko lang takbo.
At ako, nagtanong, takbo daw. Dito sa pagtatanong ng asking price ng mais, pumipirmis tayo kay Ate Aya. Alamin natin yung puti niya. Good morning, Ate Aya. Ate Aya, magkano na yung puti mo ngayon? Asking lang natin.
thirty-six,
O, thirty-six siya nagtatanong kahapon na thirty-six kasi minsan nalilimutan ko. Sana mapanood natin video natin. Eh, yung dilaw, o, thirty, yan na.
thirty.
thirty-six yung puti, thirty yung dilaw. Per kilo yun ha. Kaya kung ano yan, isang bundle, three hundred yung thirty, yung thirty-six, three hundred sixty dahil ten kilo po siya. Eh, ano yan, Suprema, Ate Aya?
Ito ini.
Oo.
Madam, magkano yung ganyan luya natin? Ang gaganda, oh. one, two. Ay, ang ganda ng luya, oh. Quality quality. one, two. Ay, nakita ko yung sigarilyas kasi. Kasi dito lagi maraming magandang sigarilyas. Maganda yung sigarilyas na. Magkano yung asking price mo ng sigarilyas? one sixty. Maganda rin siyempre yung tindera. Yeah. Salamat, madam. Ayun, ang ganda ng sigarilyas niya. one sixty daw. Bali, isang bundle, eight hundred. Ilang kilo lang ba to? Ah, lima. eight hundred. Yan. one sixty. Pag sampung kilo, one thousand six hundred. Ano. Yan. Ito, lima lang, kaya eight hundred lang. Ito, ito, ito pa yung umaangat ngayon, yung sampalok. Eh, no? Madam Malo, magkano yung sampalok mo?
eighty, boss ko.
Oh, yeah, angat talaga yung sampalok natin ngayon. Saan ba galing to?
Zambales, boss ko.
Zambales, taga, ang layo pa palang pinanggalingan. Sa puso mo mapagmahal.
twenty-five, boss.
Yan, twenty-five. Hindi lang yung gulay niya yung mapagmahal, pati yung puso talaga ni Madam Malo.
Nasa palok ba tayo? eighty isang palok. Ano? eighty po, eighty.
Ayan po, maraming uh, patuloy yung pagdating ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Siyempre ito, di ko na video, paalis na po yung ating model ng ano, baksakan, no, si Madam. Oh. Maganda. Mag maganda yung dimple niya, yun, oh. Ayan, lalim, ano? Ingat kayo, boss, madam. Saluyot, ayan, fifteen. Ay, yung kangkong natin magkano ate, ano? Oh, limang piso yung kangkong, oh, limang piso. Talbos ng kamote, ocho. Dito kay Madam, ano, Madam Ana. Kay Madam Ana Lu. Tanong natin yung, Madam Ana Lu, magkano yung kamote natin, ano, Taiwan Sea? forty sa ube. Yung maganda, may forty-five, may thirty-five. Yan. Sa luya mo? one twenty-five. Yan. Ayun na, meron din siyang luyang dilaw. Magkano?
Sobre.
Ano yung dilaw? fifty. Yan. Mahirap talagang mag-ano eh, pag, lalo na pag nakakasabay ko yung mga <laughs> mamimili. Ay, mabuti na lang eh, mababait yung ating mga in-interview.
Eh, ikaw yun.
Sinibuyas, ano natin? Boss, magkano yung sinibuyas natin ngayon?
Ah, seventy lang, sir.
Seven, medyo bumaba ata, no? Bumaba yung sinibuyas. Sa galyang natin ngayon, magkano?
thirty, ano lang po, thirty-three.
thirty-three. Pula puti yun? Oh, yan. Okay. Salamat. Boss, anong ano to? Anong kalabasa to? Grasya. Magkano po yung grasya?
fifteen.
Ayan, medyo swerte naman. Medyo sana nga tuloy-tuloy na rin yung mga dahil matagal na nang nabakante sa mababa, eh, no? Dapat naman para makabawi yung mga farmers natin. Yan. dose yung dilaw, yung berde, fifteen. Grasya po yan, ha, grasya.
Ni boss niyo.
Madam, yung kamo, puti ba to? Magkano yung puti natin ngayon? Asking.
thirty-five man lang.
Ha? O, asking price niya, thirty-five. Maganda, malaki, malinis, thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle dahil ten kilo siya. Ay, Aling Marisa, magkano? Ano itong ampalaya ito? Magkano yung ampalaya? Galaxy, magkano yan? seventy, ah. Magandang magandang kalabasa natin pag ano, seventy ba? Oh, yung hindi kagandahan.
Yung magandang maganda, nine.
Oh, yung maganda maganda, ninety, eighty-five. Yan, depende din kasi sa, sa klase.
Ito dahil hindi masyadong malaki, seven.
Ayan, seventy, hindi masyadong kala, ano. Depende po sa pag-update natin kung gaano kaganda ang gulay. Yan. Kaya sabi ni Madam Marisa, maganda maganda nito, ninety. Yan. Ito hindi kaganda, may seventy, may seventy-five. Yan. Dito po tayo sa Gulay Bagyo ni Boss J. Boss J, good morning. Magkano ngayon yung ating repolyo?
two eighty po.
two hundred eight. Bumaba ata, no? Oh, yung ating pechay Bagyo.
three hundred.
three hundred.
two hundred na lang yan, boss.
Oh, labanos, two hundred.
Kahit sa one eighty.
Patatas,
Patatas po, four hundred.
four hundred. Sayote,
Sayote po, two eighty.
two eighty. Carrots, six hundred.
six hundred.
Salamat, boss. Wala, di ko talaga matsyempuan yung idol ko dito. Yan, tanong ulit natin yung ano dito, sibuyas kay Madam Alma. Isang magandang umaga, Madam Alma. Madam, Madam Alma, mga storage ba yung ating sibuyas? Ito, magkano itong puti na itong ganito?
six twenty po.
six twenty. Ilang kilo po ito?
nine kilos.
Eh, matigas. O, nine kilo, six twenty. Sa pula, nine twenty.
nine twenty po.
Yung ating super white na bawang.
Ay, nagtaas na po lahat.
Magkano? Ay, oh, tumaas nga daw yung bawang. Magkano yung bawang?
Ang yung pong kanso na five C M, four seventy.
Kanso po, mag five centimeters, magkano?
four hundred seventy.
four hundred seventy. Ilang kilo to?
five kilos po.
Five. Ito ang ating super white.
Ah, five thirty po.
five thirty. Tumaas nga yung bawang ano.
Lahat po, pati luya.
Oh, yeah. Okay.
Sibuyas lahat.
Oh, para makabawi naman yung mga kaibigan natin farmers, ano? Kasi talagang mura eh. Ah, ngayon, yung, ah, saka yung kaibigan ko ngayon, di ko na nakikitang nakaubad. Naka, ano na siya, nakabihis na ngayon. Ayan, no?
Binawal po ni Kapitan eh.
Pe, ay, oo nga, binawal ni Kapit. Brad, ah, bawal pala dito, Brad, yung ano, no. Tama lang yung sinain mo.
Magandang lalaki pa rin, kahit nakadami.
Ayan, magandang lalaki pa rin daw pag nakadamit. Sabi niya. <laughs> Salamat, Madam Alma. Ayan, ayan, ito, wala pa palang, wala pa palang girlfriend to eh.
Wala pa pong binubuhay.
Ayan, ito, kung kailangan niyo ng responsibilidad. Ayan, ayan. Dito lang po, meron tayo ng available dito.
Oh, may asawa na ako.
Ito, sa Suprema, tanong natin. Madam, ah, ano, Ara, magkano Suprema? Yan, ganun sana. Sana magtagal naman yung presyo medyo angat, ano, para makabawi yung mga farmers natin. Ay, kumakain. Ayan pala yung, te- ano, ayan pala yung sikreto ni Madam Ara para gumanda at sumexy. Ah, diet daw, diet. Niko, ka, dito pala si Phillip Salvador ng Baksakan. Philip, ano itong ating uh, kamatis natin? Bis Diamante, Vizcaya, magkano yung asking price?
Diamante po, diamante. thirty po.
Oh, thirty. Yan pala yung ating maganda, magkano?
Kaya tawag mo.
Yung maganda, angat naman ngayon ang presyo. Magandang maganda yun. Ayun, hindi kagandahan.
Yung hindi kagandahan, ninety.
Na eighty, yan. Depende po talaga sa ano, sa klase ng ano, gulay. No?
Profile mo ko dyan mamaya.
Oh, pag maganda maganda, syempre, angat na, okay. Area pecha yo. Kay Isko, Isko, ang gaganda naman pechay natin. Isko, magkano ng pechay natin?
Pwede po natin, depende po sa itsura. Mayroon pong twenty, may fifteen.
Yung pinakamaganda, twenty. Yung di kaganda, may fifteen. Sa mustasa, magandang maganda, thirty.
Sa mustasa po, thirty hanggang
Eh, hindi kagandahan, twenty.
twenty po.
Saan galing mga gulay natin?
Galing po ng Gabaldon at Daud.
Yan, ganun sana. Oh, ay, yung kamote natin Taiwan Sea ba yun? Ah, magkano po yung Taiwan Sea natin? twenty-five, yan. Salamat po. Salamat, uh, Isko. Uh, ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.